Tok tok! Ayun! Ay, galit na galit. Ay, bakit to? Nawawalan ko ng kuryente. Mawalan ng kuryente? Ah, sige, sige po. Sasabihin ko po kay mama. Mawalan po ng kuryente. Ma! Ah, mawalan daw ng kuryente. Ah, sige, sige, sige. Sige, ma. I-charge ko na yung mga cellphone tsaka yung electric power natin. Minamalat na ako. Makakakanta ka. Eh, di nga nyo kaya eh. Ayun ako. 1, 2, 3. Nawalan ng kuryente. Ma! Oh! Nawalan na ng kuryente! Ang bilis! Oo nga anak eh. Nagbibilang pa ako, wala na akong makita. Saan may flashlight? Ay nako. Ano nangyari dyan sa Bella Mare? Nawala ng kuryente, dito naman di. Bigyan ko lang ng pagkain. Bigyan ko lang sila. Uy, Mas, ano ba nawalan kayo ng kuryente? Ipipindutin lang naman to. Ang tanga mo. Eh, ikaw talaga yung kaibigan namin tanga. Mamaya pa mawala ng kuryente. May... Baka naman to, loko-loko na tong ilaw-ilaw nyo. Loko-loko ka. Oh, kain. Para sa iyo yan. Loko-loko ka, Mare. Sige ba, thank you po, Tita Paring. Tsaka salamat din po dito sa ulam. Ma, ano na? Wala pa naman na wala kuryente. Nagluluto na ako man ng noodles. Para mamaya din ako nagluto. Mamaya naman na din, mawalan din ng kuryente. Lala. Ay, yung seasoning nga pala nakalimutan ko. Bili nga ako kay Aling Negra. Ay, wow, marunong na yung anak ko magluto. Tikman ko nga. Wow, marunong talaga yung anak ko magluto. Ang asim. Ako nga. Ba't ang asim itong niluto ng anak ko?
Asim! Dagdagan ko nga na ito. Dagdagan ko nga na itong patis. Yan. Baka di pa rin ito malasa-lasa. Tikman ko na nga. Na. Hi. Lalagay ko na itong Knorr cubes. Pangpalasa. Yan. Ano ba? Masarap to. Sarap to. Tikman ko nga. Ang alat! Hindi naman to ganito kanina yung niluto ko ah. Ba't umalat? Hindi naman maasim to kanina ya. Hindi naman to maasim. Ba't ganyan umasim? Pumangit tong lasa na itong niluto ko. Sayang naman itong niluto ko. Sino naglagay? Ito ba yun? Ito ba talaga yun? Tikman ko nga. Baka ito yun ah. Sinasabi ko, haluan ko rin. Yan. Ito nga yun. Sino naglagay? Ano naman yun? Pero, tikman ko nga. Ang sarap! Pwede na to. Pwede na to. Sabaw lang naman siya, kaya pwede na. Sabaw ng baka. Ito pa rin. Oh, sabaw ng baka. Tikman mo, masarap. Ay, naku talaga ba? Sana ganito din. Marunong din magluto, ikaw, Pilisa. Hindi ka yung puro cellphone!
Ay, oo nga pala.
Ba't ganun? Ang pangit!